Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat na nagbagong alaga, nagpaalaga, bumili ng bracelet, bumili ng mga oils natin, yung spray natin. Available po yun mga boss ko. Okay? Available na available po yun. At yung mga oils natin, money oil, nakakatulong po yun pang-akit ng swerte sa kaperahan. Okay? Tingnan natin kung ano yung energy mo. Yung person mo yung unahin natin. Ano kayang lagay? Two of Swords. Ano to? Ba't nag-overthink naman yung person ninyo? Inaaway nyo ba to? <laughs> Ano? Page of Pentacles. Wow. Kakaiba din. Parang ano eh, nagigain yung love. Nagigain yung pagmamahal niya sa'yo. Yung respect. Okay? Mari yung iba sa inyo ay hiwalay dahil may Two of Swords dyan. O yung iba sa inyo parang nakikita ko may mga... Uy, ang ganda naman nito. Seven of Cups. Ang galing. Oh my God. Sinuswerte ata yung person mo ngayon. Wow. Siyempre, kapag sinuswerte ang person ninyo, madadamay po kayo. Okay? The Hierophant. Okay. Kung sa tingin ninyo walang blessing yung person ninyo, pero siya yung you are dealing with the person na may kaya. Okay? Kung halimbawa, siguro bigatin itong tao na ito, madiskarte, marunong makipag-usap, yan, marunong makipag-ganon, alam mo yun? So, ang ganda, Ten of Pentacles. Meron siyang gustong kunin na bahay, makukuha niya daw. May mana ba itong person mo o ikaw ang may mana? May malapit ng ikasal. Possible na baka ikakasal ka. Okay? Or yung person mo mag-propose. Meron siyang ibibigay na gift sa'yo. Oh my God, ang ganda talaga ng cards niya. The Sun and Queen of Cups. Kapag naghiwalay na po kayo, meron isang tao, person from the past na babalik. Kasi yung nasa isip niya ngayon is more about love. Tsaka yung magbabalikan or magkakabalikan. Okay?
Ayan, oh. Maaaring kinat off ka ng tao na ito dati. Nawala yung parang at amor yung dalawa. Yung pagmamahalan. Okay? Nag-cheat kasi nandyan si Seven of Swords. Nag-cheat siya, okay? Sinubok din kayo. Okay? Pero may nasisense ako na hindi siya makatulog. Parang ilang buwan na itong ganito. Hindi siya makatulog. Okay? Nanonood ka sa akin, siguro malamang, hindi ko alam kung nagluluto ka, nagta-travel ka ba. Yan, may bata akong nakikita. Hindi ko alam kung ano ba yung work mo. Basta may bata. Okay? Mahilig magluto itong person mo. So, kung tinamaan po kayo, kung resonate po kayo, ay maaring angel's message po ito na kailangan nyong marinig. Okay? Pag-pray nyo po yung person ninyo, kung ano man yung blessings na paparating dito, ay ibigay ninyo. Okay? Maging masaya po kayo sa person ninyo. So, meron po tayo ditong The Sun and Queen of Cups and Wheel of Fortune at Knight of Pentacles. Masya Allah, ang ganda ng reading niya. Yung bottom of the deck niya, Knight of Pentacles. Wow. Sa kanya ngayon iikot ang, kumbaga, yung bangko o yung opportunity. Meron bagong opportunity darating sa kanya. Yes. Okay. Halimbawa, masaya siya eh. Very thankful siya sa'yo. And parang may magsusorry. Patatawarin mo ba ito kung magsusorry siya? Yun yung parang tanong niya sa sarili niya. Mapapatawad mo ba siya? Sorry ha, yun kasi ang lumabas eh. Alam kong ayaw niyo na malungkot yung reading. Pero ito yung nararamdaman niya eh. Yan. May sarili din siyang problema. Maybe family. Meron, may kanya-kanya siyang nararamdaman. Okay? So, tingnan natin kung ano pa ba. Maring hindi lang nagsasabi yan sa inyo. Ayaw niyang madamay ka sa problema. Okay? Or pwede din tatrabaho yung boss niya. Ayan, no? Yung boss niya, hindi siya pwedeng paalisin, yung mga ganun. Kasi talagang kailangan siya. Yan. So, meron siyang dinadala sinasarili niya yung parang problema. Okay? Yan. So, pero ang ganda, feeling ko meron siyang blessings paparating. Parang sabi ng universe, chill ka lang. Yan. Well, nakita natin dito, parang gusto niya mag-sorry sa'yo. Nakapagsalita ba ito ng masama sa'yo? Na-disappoint ka ba niya? Yan. Okay?
Tingnan natin kung ano naman yung inyo, kung ano yung blessings, ano yung dapat na paghandaan mo itong week na ito or bukas. Okay? Sana lumabas lahat para tingnan natin kung magtutugma dito sa person mo. Kasi gustong mag-sorry eh. Siguro nasaktan ka niya. Wow! Nine of Pentacles. Mashallah. Siguro dati kang mayaman. Dati kang may pera. Eh, hindi ko naman sinabi na pobre ka ngayon. But yung punto ko, ikaw yung taong pag gumalaw may pera. Ikaw yung taong may kaya dati, may blessings. Okay, meron akong nakikitang ganun sa'yo. Okay. Wag mo lang i-disappoint ang isang tao kasi baka makarma ka. Kasi meron ditong ibon eh, okay? Wag kang mag-disappoint ng tao. Promise is promise. Kung meron kang pinangako sa isang someone o hindi ko alam kamag-anak mo o isang tao, wag mong pangakuhan ng isang bagay. Oh my God, may bisita ka, may paparating sa'yo, magiging masaya ka. Or kung hindi po ito bisita, makakatanggap po kayo ng isang malaking good news na balita. Okay? Knight of Wands. Yan oh, may celebrations, maraming gagawin, marami kang gagawin. Okay? Siguro din is yung marami nagkakagusto sa iyo, ano? Maganda ka eh. Maganda ka. Isa kang ligawin, isa kang ano eh, parang spotlight, kumbaga. Yan. Magaling ka talaga. Magaling dumiskarte. Yan. So busy, parang boss ka or something. Halimbawa kung nurse ka, isa kang chief nurse, parang ganun, okay? Basta meron kang ano katungkulan, kaya maraming rumirespeto sa'yo. Okay? Meron akong nakikita dito na overthink ka, sobra kang mag-isip. Tigil-tigilan niyo yung pag-i-stalk ninyo sa ex ninyo, sa mga taong hindi naman makakatulong, okay? Kung hindi makakatulong, eh wag na, manahimik na lang tayo. Okay? O, someone's talking din sa'yo. <laughs> Akala mo ikaw lang nag-i-stalk sa person mo, pati yung ex mo, ini-stalk ka din. So <laughs> parang ano lang, ano ba yung sabi nila? Yung parang patas lang, okay? <laughs> Pero kayo, kung sa tingin ninyo na nakakabigay ng negative yung pag-i-stalk ninyo, tigilan nyo yan kasi kayo din ang mahihirapan.
Parang pinag-iisipan mo na tanggapin ng tao na ito. Yung haba ng hair mo, mga madam ko ha. Ang haba ng hair mo, ikaw na. So may nasisense ako dito na parang, hindi ko alam kung magta-travel ka, pero pinag-iisipan mo siya. Kung magta-travel ka, kung aalis ka ba. Okay? Yan ang nakita natin. Okay, meron magandang balita na paparating. Meron kang dinadala-dala pero sinusubukan mo siyang umalis sa isip mo, ano? Sorry ha, pero dalawa na kasing lumabas eh. Mukhang naging matigas ka ngayon sa person mo. Hindi mo siya gaano. Parang fighter ka ngayon. Parang sino ka ba? Ganon. Pero maging honest ka sa sarili mo. Grabe yung luha mo sa person na ito. Tumatayo yung balahibo ko. Hindi ko alam kung nakikita <laughs> ninyo kasi talagang konti lang ang buhok ko. So, umiiyak ka talaga. Grabe. Kapag single naman, maraming magkakagusto sa'yo. Pero choosy ka eh. Ikaw yung taong pagdating sa lalaki na parang tinitingnan mo muna. Ganun ka. Ayan o. Ay. Kaya naman pala. Okay. Maring nahuli mo ito sa cellphone, email, sa lahat. Habang naliligo ito. Kung hindi po siya naliligo, maaaring nahuli mo lang somewhere. May nagbalita sa'yo na may third party. Kaya ka pala ganyan. Okay lang yun kapag nag-iingat ka. Kasi, para sa'yo, ang relasyon ay seryoso dapat. Ganun kaya stick to one ka kumbaga. Okay? Ganun ka kalakas. Ganun ka kagaling. So, meron tayo dito na parang, oh, inuspoil mo itong tao na ito. Grabe ka. Grabe ka mag-spoil ng tao. Kakaiba ka. Kakaiba yung pagmamahal mo. Halos walang matira sa'yo. Even sa family, ganun ka. Kakaiba ka talaga. Bilib ako sa'yo. Bigay todo ka talaga.
Okay? Grabe, tumatayo yung balahibo ko. Ikaw yun parang halimbawa, sahod naman next month. Bibigay mo talaga, no? Ganun yung parang setup mo. Maipon ka naman, madiskarte kang tao, pero ang dami mong pinagdaanan. Meron ka din na parang namolesta ka, kung nabastos ka, kung hindi naman po ito nabastos, dumaan ka sa mga lalaki, relationship na hindi maganda. Okay? Ganun katindi ang pinagdaanan mo, my God. Ang galing mo, ang galing mo. Kasi bakit? Nakapasa ka sa pagsubok na binigay sa'yo ng Diyos. Malakas ka eh, very independent, strong ka na babae. Ayan o, mag-grow yung buhay mo, mas more, mas more pa. Mas more. Kasi Four of Pentacles and the Strength in the Six of Wands. Okay? Yung, kumbaga, meron ka ng crown ngayon kasi nag-success ka sa buhay mo. Pasalamatan mo yung sarili mo kasi hindi ka sumuko. Pasalamatan mo yung sarili mo kasi hindi ka naging masama. Even though na parang tinatamasa mo ngayon yung pagiging successful. Okay? Saka mabuting tao. Okay? Halimbawa, naging success ka ngayon. So, hanggang ngayon, meron kang tulong na naibibigay sa mga gusto mong tulungan. Ganun ka. Okay? Pero advice ko ha, huwag laging ubos. Siyempre, lagi niyong isipin na kailangan nyo rin ng pera. Sa panahon ng 30 years old, 40 and 50, kailangan na po tayong mag-focus sa sarili natin, sa family. What I mean, yung family mo na yung anak, asawa. Yan, dapat mag-focus kayo dyan. Okay? Hindi ko naman sinasabi huwag nyo bigyan yung mga kapatid nyo, yung kamag-anak. Dapat talaga bigyan. Okay? Marami ka na namang pinaplano. Marami kang gagawin. Oh, Ace of Pentacles. Wow. Meron kang gustong ituloy, pero nagdadalawang isip ka. Pero tingin ko positive eh. Oh, meron ka perahan eh. Halimbawa, bibili ka ng lupa. Yan. Any kind. Any kind. Halimbawa, bukas may gagastusin ka. Itong 15 nito, itong 13 nito. Bibili ako nito. Positive po, may swerteng paparating. Okay? Hindi po sayang yung pinambili nyo na yun. Okay? Maraming salamat po and kung gusto nyo po magpa-reading sa akin, magpa-reading po kayo. Miley Tarot. Kunin ko lang Facebook ko.
Kunin ko lang po yan para makita ninyo. Okay. Ito po. Oh, basag. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Oh, yan. Huwag po kayong mag-message dyan sa aking number. Mag-message lang po kayo dito sa aking Facebook account. Naintindihan? Okay. So, ito po, i-view natin para hindi po kayo yan, okay. 906 ang react. Okay. 4 days ago po yan in-upload. 4 days ago. Okay? Maraming maraming salamat po. Okay, magbasa tayo. Ma'am, pasensya ka na po kung ano to? Pasensya ka na po kung mahaba ang sasabihin ko. Pero I try my best, madam, para ma-express ko yung pasasalamat ko po sa iyo. Ma'am, una sa lahat, maraming salamat sa pagtanggap po sa akin. Hindi po ako nagdalawang isip na humingi ng tulong sa inyo. May kamahalan, oo. Pero sabi mo nga, mas mabigat ang problema ko. Tama naman po kayo. Ilang tao na po ang pinuntahan ko pero hindi mo ako binigo. Ma'am, maraming maraming salamat po dahil nabuo po ang pamilya ko. Alam mo ma'am, sa tuwing nagbabasa ka ng testimony mo, napapaiyak ako kasi nararamdaman ko yung bigat at yung saya ng nararamdaman na nagpapadala ng mensahe sa'yo. Hindi ko lubos akalain na one day makikita ko yung sarili ko na magpapasalamat sa'yo, ma'am. Actually, hindi po ako nag-expect, ma'am, sa kung ano ang kalalabasan. Pero grabe ka, ma'am, the best ka. Hindi mo ako binigo. Maraming salamat, ma'am, sa lahat ng pagod puyat mo sa akin. At yung effort mo, tiniis mo lahat. Inunawa mo ako. Maraming salamat din, ma'am, sa pagbabago ng aking career. Napansin ko, ma'am, simula nang lumapit ako sa iyo, mas lalo akong naging swerte. Hindi lang pala sa love, pati pala sa career talaga. Pati po yung respeto ng mga kasamahan ko po ay natanggap ko. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Kakaiba po kayo sa lahat. Sadya nga talaga kasi sinasabi ng mga nagme-message din sa'yo ay para kang anghel dito sa langit. Ma'am, yung problema ko lang talaga sa asawa ko ay napakalaki na.
Kulang na lang kaming mag-divorce. Pero dumating ka sa buhay ko, ma'am. Naging buo ulit kami. Totoo pala yung pakiramdam na kung magme-message sa'yo, halos sa totoo lang nangangatog ako, ma'am. Sa saya, sa tuwa. Sobrang overwhelmed ako, ma'am. Naayos mo ang asawa ko. Sa ngayon, ma'am, ay nagsama po kami ulit at humingi po siya ng tawad sa akin para ayusin daw ang pamilya namin. May konting problema pero hindi na po katulad ng dati. Nakapahinga din po ako, ma'am, sa wakas. I love you, ma'am. Huwag po kayong magbago. Worth it na worth it magpaalaga sa'yo. Gusto ko po, ma'am, mag-extend or paalaga ang aking mga anak para maging okay naman ang future nila. Grabe ka, ma'am. 100% legit po talaga. Hindi ko na mabilang kung ilan ang luha ko sa asawa ko. Pero salamat, dumating ka sa amin, ma'am. Maraming salamat. Okay, so grabing kwento yun ni ma'am. Ano yun? Parang tinapon sila ng asawa niya, pati yung mga anak niya. Grabe talaga yun. Tumatayo yung balahibo ko. My God. Ay, naku, sana makita niyo. Oh, grabe. Kasi naalala ko eh. Oo, grabe. Grabe yung paghihirap nun. Halos yung pumipila na siya. Nasa Amerika siya eh. Pumipili na siya ng pagkain sa mga church ba yun? Hindi ko alam kung ano yun. Basta meron daw dun eh. Gumaganon na, nagaganon na siya kasi para daw makakain sila, makatipid. Yun, grabe, grabe talaga. Tapos yung asawa niya may pera, may kakayanan. Tapos yun. So, may siyempre, ganun talaga, may problema, may third party. So, maraming salamat, ma'am, sa tiwala ninyo. Yung mga natulungan ko, maraming maraming salamat po talaga. Kasi kung hindi rin malakas ang kalooban ninyo na kaya natin tong ayusin, siyempre, ano bang magagawa ko, 'di ba? Ako'y tao lang naman. Hindi po ako Diyos. Pero I do my best para paano kayo matulungan. Okay? Maraming salamat po. Mag-message lang po kayo. Lahat po ng client natin ay dadaan sa reading. Okay? Bye-bye!